What's up, mga Ka-R S B S A? Ngayong araw, idinaos ang Rice Farmers Financial Assistance, R F F A, sa covered court ng Department of Agriculture, Regional Field Office five. Dito ay nakatanggap ng pinansyal na ayuda ang ating mga Ka-R S B S A mula CamSur, kung saan mahigit pitong daan at walumput isang benepisyaryo ang nabigyan ng tulong. Mga Ka-R S B S A, upang makatanggap ng ganitong uri ng asistensya at makalahok pa sa iba pang programa ng Kagawaran ng Agrikultura, magparehistro na po kayo. Para sa iba pang updates at anunsyo, i-like at i-follow lamang ang aming official social media pages. Facebook, R S B S A Region five. YouTube channel, R S B S A Bicol. Dahil sa R S B S A, basta rehistrado ka, check ka sa serbisyong pang-agrikultura.